Yo, good morning, good morning mga idol. Alam niyo ba kung nasaan ako? I love Q C. Ayun, no? Tapos maglalakad ako dito mga idol. Papunta ako ng ano, Lagusnilad. Ito sa may ano, sa may circle. Ayan, oh. Ah, diba? Ito yung ano, ah, Lagusnilad na ano, papasok ng circle mga idol. Ayan. Dumayo ako ngayon dito sa circle mga idol ng araw ng linggo. Ayan. Good morning, good morning. Iyon, no? So, andito tayo ngayon mga idol sa ano, ah, pinaka Lagusnilad ng circle ng Lungsod Quezon, Quezon City. Oh, di ba? Andito tayo ngayon mga idol. Di ba dumayo pa talaga ako Bulacan from here. From Bulacan to Q C. Wow, ang ganda. Ang ganda na pala ng Lagusnilad nila dito. Ito yung magiging ano, ah, ah, magiging crowded balang araw kasi nandito na yung M R T mga idol. Nandito yung terminal ng M R T sa ilalim ng loob ng circle. Di ba mga idol? Ayan. Nandito tayo sa ano. Ang daming tao mga idol. Oh. Good morning po. Pakain-kain lang sila. Ayan, ito na yung pinakalagos lagos nilad nila, no? Napakaganda. Ginagawa pa, hindi pa tapos mga idol. Oh. Hindi pa siya tapos, uh, ano pa. Yun oh, wow. Umagang umaga na. Andito na ako sa loob ng circle mismo. Wow. Oh no. Napakaraming people ngayon dito. Napakaraming tao ngayon dito sigurado. Yun oh. Oh, ayan. Ayun yung Philcoa mga idol. Ayun yung Philcoa. Di ba? Dumayo pa ako ngayon ng circle para ah, makapag ano dito, makapag-vlog. Ayan. Andito na ako sa loob mismo ng circle, oh. Kita nyo? Oh, ayan. Wow. Oh, di ba? Ang ganda ng mga halamanan. Tapos ito yung pinaka-entrance niya mga idol. Ayan. Ayan, oh. Ganda, di ba? Itong ano, Quezon City Memorial Circle mga idol. Ah, napakalaki nito. Napakalawak ang alam ko dito mga idol na to, nan, pinaka ano to eh, ah, nasa thirty-six hectares yata itong kabuuhan nitong loob ng circle. Ah, Ano siya, ah, bilog. Ngayon, ah, medyo lumiit kasi ah, ginagawa yung circle ngayon mga idol. Ah, ano, ah, ini-improve, kumbaga. Ini-improve siya, marami siyang project na bagong ginagawa. Yung mga ibang establishment doon sa may gilid doon, sa may gawi doon ay ah, ginig- ginagawa, ini-improve. Kaya yung iba na nanatili lang dito sa kabilang side, dito mismo sa monument ni Quezon. Ayan mismo, oh. O ayan, nakita nyo yung entrada, di ba? Makikita nyo, zoom natin ng konti. Ayan, nakita nyo na, di ba? Yung tore ng circle, ayan, oh. Kita nyo na, di ba? Ayan. So, yan po ay talagang yan yung ano, pinaka uh, pinupuntahan ng mga tao dito. Kapag nandito ka, uh, sikat ka raw. Oh, di ba? Kaya ngayon dumayo ako dito mga idol para sumikat din ako. <laughs> Di ba mga idol? Hmm, ayan. Pakita ko sa inyo yung kabuuhan. Wow, ayan oh, kabuuhan ng circle, no? Ayan, pero dito tayo sa loob dadaan kasi ito yung daanan talaga. Yung loob na ito mga idol. Oh, ayan oh. Kita nyo ha. Napakaganda, di ba, no? Napakaganda talaga ng circle, no? So, mamaya-maya marami diyan makikita na ano. Marami diyan makikita ng mga nagzuzumba. Marami nagzuzumba diyan. Ah, maririnig mo lang yung tugtog. Ayan, naririnig ko na ng konti yung mga tugtog nila. Marami dito mga nagsusumba. Tapos dito. O tapos kita niyo yan, oh, sorry for the inconvenience, road temporarily closed. Oh, closed, no exit, oh. Kasi yung lugar na yan mga idol, ginagawa yan, ini-improve yan. So itong side lang na to, dito banda, pagkagaling ka ng Philcoa, papasok ka, bandang kaliwa lang po siya yung ano, um, uh, magandang view. Ayan, oh, gaganda ng mga halaman, oh, di ba? Nagagandahan yung mga halaman mga idol. Good morning, good morning. Tapos dito, ito yung talaga pinaka-entrance niya. Ito yung pinakamaganda dito. Di ba mga idol? Tapos naririnig ko na yung mga nagsusumba mga idol. So ito na yung pinaka uh, maganda talaga dito, yung pinaka ano ng tore ng circle. Ayan, ayan na, ayan na, makikita niyo. Zoom pa ulit natin ng isa pa para makita niyo na. Ayan, no? Wow. Ganda, di ba? Good morning, good morning. Ayan, oh. Ayan. So ayan na yung mga people, oh. Dami, oh. Oh, kita nyo? Ayan, oh. Oh, ayan, oh. Kita nyo? Ayan na yung mga tao, oh. Ang dami, oh. Oh, ayan. Kita nyo? Napakaraming tao, di ba? So ayan, nakita nyo na mga idol, ha. Ang daming tao. Oh, ayan. Ayan na yung kabuuhan ng tao mga idol. Ayan, oh, ang dami. So hindi ako pwede sumayaw dyan mga idol kasi may tugtog dyan. Marami dyan tugtog. Ah, ma makaka-copyright tayo dyan. <laughs> Di ba mga idol? So ang dami talaga, oh.
Yun, tapos magmula doon, ito naman dito. Magmula doon, ito naman pag ganyan. Oh, ayan oh. Patalikod naman siya. Ang ganda, di ba? Tapos yung kabila, ito na hindi ko na i-zoom. Ayan, kita na talaga siya oh. Oh. Di ba mga idol, ang daming tao doon oh, mga nagzuzumba oh. Ayan oh, kita nyo? Oh, ayan oh, ang dami oh. Kita nyo yung tao diyan, nagzuzumba, napakarami, ayan oh. Wow, ganda, ang daming tao. Kita nyo? Oh, ayan, mga nagzuzumba yan mga yan. Yo, di ba? Mga nagzuzumba yan, napakarami. Oh, ayoko diyan. Ah, dito muna ako mag-ikot-ikot para ipakita ko sa inyo mga idol, di ba? So pagka nag ano ako diyan, pagka sumayaw ako diyan, hindi ako hindi ko maririnig, maka-copyright pa ako diyan mga idol. Kaya ayoko muna diyan. Dito ako maghahanap ako ng iba. So hanggang dito na lang po muna mga idol yung aking video. Ah, puputulin ko muna mga idol ha. Thank you so much.